Sa muli po, magandang tanghali po. Medyo puzzleize po ang mga lumalabas. At sana po makasakay po tayo sa mga binibigay na puzzleize na lumalabas. So muli po sa lungsod ng Pampanga, Angeles, nakuha po natin yung 20 kanina. Yes po, kagaya po na sinabi natin, meron po tayong pagkakaiba pagdating po sa hapon. So nakuha po natin yung 20. At ngayong hapon po, napalitan na po natin, 23, 4, 11, 12, which is yung 23 po, ito po ay nakapattern ng weekly. At yung 11 po ay pasok sa weekly, ganoon din po si 12. Si 4 po, ito po ay nakapattern ng gapang. <clears throat> Paki-double check na lang po sa inyong ligaho. Yes po. So muli po, ito po yung mga rekomendasyon po natin sa lungsod ng Angeles. 23, 4, 11, 12. So muli po, marami po salamat. Adyo. So pinag-uusapan po natin to kanina. 39, 1, 9:36. Yes po. Ngayong hapon po, live po natin kukunin yung mga posibilidad na lalabas base po sa ating nakikita sa legajo. Well, actually po, si numero 36 ay nakapattern po siya every Yes po. Wait lang po, ha. Tama. 36. Si 36 po nakapattern every 3 days. Yet at least hindi po siya kasali sa ating pinamimigay ng mga numero, pero ito po yung nabanggit sa ating live na kung may kakayahan ba lumabas si numero 36 ay pasok po. Medyo puzzleize po kasi ang laro natin. So muli po, ang 6 digit po natin ay 007, 252 at 302, 061. Easy 2 po natin, 3, 18 at 23, at ang 3 digit po natin ay 186, 821. So muli po sa lungsod ng Pampanga, pag-uusapan po natin kung ano po ang mga posibilidad na lalabas. Magandang tanghali po. So, pinagbabasa po natin yung mga comment kanina. At mga nag-comment na siguro concern sa ating mga ginagawa. At yes po, sa mga nagsasabi na tayo ay mayaman na, bakit naman hindi? Saan na ba tayo? <laughs> Nakalimutan ko ito. Ito po ay live. Ngayon po nga po na ikukunin po natin yung eksaktong mga numero. So, pakiayos naman po yung mga comment at ewan ko bakit ako na-stress. <laughs> Sa mga nag-aano, sige, pagbibigyan na po natin sila. Yung mga nagre-request ng mga natutuwa. Sige po. Pagbibigyan na natin yan. Total, ganyan din yung ating kanilang sinasabi. Pagbibigyan na po natin yung mga natutuwa lang. So muli po sa lungsod ng Pampanga. So, na-reject po yung ating numero 24. Yung pattern po natin na-reject. At yung susunod naman po, numero 32, na-reject ulit. At yung susunod naman po ay ang numero 10, na ito po ay naka-pattern ng monthly. So, hindi po niya binigay. Na-reject ulit.
At ang susunod naman po ay ang numero 11, nakapattern ng monthly ulit. So, na-reject ulit. Yung 29 po natin, na kung saan po ay ito po yung nakapattern ng monthly. So, na-reject ulit. So, nawasak po yung diskarte natin na 33. Dahil nga ang numero 33 ay kinuha po natin sa, saan ba natin kinuha yun? Yes po, dahil po kay 11. So, sa mga nag-aalaga po ng numero 33, expected po natin yan within past few days hanggang bukas. So, yung numero 33 po ay may kakayahang lumabas po yan. Yes po, base po kasi sa nakalap natin data, kapag lumalabas si 11, bit-bit, bit-bit po niya yan. So, dahil ang expected po natin kapag lumabas si 33, lalabas po si 18 at si 10. So, yan po yung tamang pag-a-analyze ng mga numero base po sa kanilang mga pattern at yung kanila pong namamagnetize. So, may ano po yan ha, may kumpletong detalye po yan. So, kung naghahanap po kayo ng proof, kung naghahanap po kayo ng proof, sige po, i-explain po natin yan habang may, kapag po kasi lumabas si 11 o kaya si 33, ang hinahatak po niyan ay 11. Ganon din po si 10 at 18. Likewise si 38, tinitingnan po natin yung anggulo. Kung may kakayahan ba lumabas si 38 ngayon o kung siya po ay magpapahinga na. Wait lang po, wait lang po. Nagluluto po kasi tayo. <laughs> Yes po. Sinigang na paksiw na bangus. So, masarap po kasi yung paksiw ng Kapampangan. Maasim. Maasim na malinamnam.
So muli po, ngayong hapon po pag-uusapan po natin bakit may kakayahan lumabas si 33. Kasi nga po dahil po sa mga history po niya. Kapag lumabas po kasi si 11, ang hatak-hatak po niyan ay 33, 38, 18 at 10. So kung tatanungin niyo po ako, meron po ba tayong pruweba dyan? Meron po. Kagaya po nito, ang hatak-hatak po niya ay 33 at 18 at 10. Ganon din po si 38. Titignan naman po natin sa susunod na anggulo kung tama ba or intact yung ating pinag-uusapan. Kapag lumabas po kasi si 11, lalabas din si 33, 38. Yet at least ito pong pattern na to ay iba po siyang bola. So ang kahalili po niyan ay 17. So pasok po. Ganon din po dito po sa kabilang anggulo. Titingnan po natin yan. Kung may kakayahan ba lumabas si 33. So iba pong ball shifting to. So ayun lamang po yung nating naipakita. So one of these days ay in-expect po natin na may kakayahan lumabas si 33 kung hindi po tayo nagkakamali. So sa mga may alaga po dyan na numero 33, pasok po yan. Ngayong hapon po, ulitin po natin kung ano po yung mga posibilidad na lalabas ngayong hapon. Dahil 9:36 po ang nilabas, ang sumada po ng 36 ay 9, which is nilabas na po niya yan. At ang sumada naman po ng 9 ay 18 at 27. Titignan po natin yung anggulo na kung may kakayahan ba lumabas si 18 at 27 ngayong hapon. So dahil po yung history po niya ay 11, titignan po natin yung kahalili na inilabas ngayon, 9. So ang target po natin ngayon, kung meron po kayong inaalaga na numero 18, so titignan po natin, pasok po. Kasi nga po, si 18 ay kahalili po ni 33, na kapag lumabas si 11 ay hinahatak po niya yan. Wait lang po.
Sarap ng paksiw. Nasaan na ba tayo? Yes, yes, 18. <laughs> Ano po to? Nagluluto pa lang po tayo. <laughs> Bisa, ang inyong lingkod ay duling na. Nagugutom na. Sarap ng paksiw. Yes po, kapag ka yung 11 ay lumabas, ang hatak-hatak po niya yan ay 33, 18. Nang dahil po lumabas si 9, kung kukuha naman tayo ng ideya na ito ba isusumada niya, which is inalabas na niya, ang kukunin po natin ang sumada ng 9. May kakayahan po lumabas ang mga nasabing numero na ang sumada po ng 9 ay 18 at 27. Titingnan po natin sa history. Pasok ba si 18? Pasok. Pasok ba si 27? Pasok. 3 days gap po yan, yung tinatawag po natin. Pasok po si 27. Nakuha po ba? Hindi po tayo bumabase ng halimbawa. Halimbawa, di ba? Hindi po tayo bumabase dyan kapag 33 ang sumada. So, dahil 3 days gap po, which is inalabas naman niya eh, nandito sa C6. Yes po. Pero dahil po nakahalili po yan, inilabas na niya si 33, yes po, si 11, si 11. Ang hahanapin po natin dyan ay yung mga kahalili niya. Which is considered po si 29, pasok na yan. Dito pa lang nagpakita na ng signal eh, 29. So expected lalabas si 11 within past few days. So inilabas po niya. Ganun din po dito sa 33, dahil may 6 na dito, hindi na po siya pwede sumada. Hahanapin na lang po natin yung mga kahalili niya. Like for example, si 11, si 18, 10 at 38, which is 11 at 18 po yung mga talagang partner po niyan. So ang target po natin ay 18, may possibility pa? Meron po, kasi nga po ito po ay sumada ng 9. Ganun din po, so kung lalabas po si 18 ngayon, magkakaroon po ng build-up ng panibagong degla ng every 4 days. So highly recommended po ngayong hapon, magandang diskarte. Hindi po siya degla. Hindi po siya nakadegla, pero maganda po siya pandiskarte. Numero 18 at 27.
Nasa dalawa po yan. Kung halimbawa, gusto nyo yung ibang numero, i-partner nyo sa 27, pasok din po yan. May possibility din po lumabas si 27 dahil po dito kay 26. Nakuha po ba? So, yun po ang primary target po natin, ang sumada nitong 9, which is inilabas na niya. So, ini-expect po natin within past few days, 3 days gap, lalabas po si 33, 18, 10, at 38, ganun din po si 27. Nakuha po ba? So, kung meron man po kayo mga hinahawakang mga numero na inaalagaan, so titignan po natin yan. So, yun ang po yung pinaka-guide po natin, ano? Numero 18 at 27. Kasi nga po, inilabas niya 9. Sumada nito, 36. So, gusto man natin kumuha ng 9, hindi na po niya ibibigay yan. 100% sure. So kung tatanungin niyo po ako, may pruweba ka ba dyan? O, sige po, hahanap po tayo ng ibang clue regarding po sa mga ganyang senaryo. Like for example po, ito. Lumabas si 6. Ang sumada po ng 6 ay 33. Yet at least wala na po siyang valuation. Wala. Wala talaga. Ito 7 to eh. Ito 7. Ito naman 11. Ito 11. Ito 1. Ito 9. 3 days gap, wala na. Ganun po yung tamang pagka-clarify ng mga numero. Nang dahil 9:36, so meron ba bang expected dyan na kasama niya na kung lalabas pa ba si 9 dito? Hindi na po. 100% sure. Hindi na po lalabas si 9. Nakuha po ba? So ang kukunin na lang po natin ay ang sumada ng 9, which is 18 at 27. Kung meron po kayong inaalagaan dyan ng numero 20, 18 at 27, pasok po yan. Maganda po silang pandiskarte. Maganda po silang panghanay sa isa pang numero. Ngayon po, hahanapin pa natin yung natitira pang isang numero. Base po sa ating mga data, ang susunod na pwedeng ihalili dyan ay ang numero 32.
Yes po. Kagaya po nito, pwede po siyang ipanghalili. 32, 18, or kung susumadihin naman po natin to, ang sumada po ng 32 ay 5 at ang sumada po ng 5 ay 23. So pasok po si 14 at 23. Yan po yung tamang sumada kung hindi nyo po gusto ang numero 32 ngayon. 32-18, highly recommended. 32-27, highly recommended. Kung ayaw nyo yung numero 32, pwede po kayong kumuha ng halili na numero 23, baligtaran. Pasok po yan at meron po siyang karapatang lumabas dahil po dito sa numero 24. Yes po. Ang matatawag po niyan, triangular escalera, 24-23, 25, 24, 23. Yes po. So wala man po tayong hinahawakan numero 23, at saka numero 18, 27, wala po talaga sa nakapattern. Ganon din yung inilabas. Yes po, yet at least yung numero 36 po nakapattern every 3 days. At basta na lang lumabas si numero 9 kasi nga nawala sa isip natin to na A9 ngayon, A9 ibibigay. <laughs> Medyo pahirapan po. So ngayong hapon, ang target natin, diskarte 23, 18, 27. Ito po'y puro mga diskarte. Ibig sabihin po ng diskarte, ito po'y kahalili lamang ng isang numero. At kung pipili naman po kayo dito na pwede pang halili, kagaya po nito, numero 24, titignan po natin. Si 24 po, ito po yung naka-alignment na every 2 days. Pasok pa rin po yan. At kung halimbawa gusto nyo ng 20, ito po yung naka-alignment every 1 day. 20, 20, 20, 20. Alignment po every 4 days tsaka 2 days. 20. At kung napupusuan nyo po yung numero 32, like for example ito po ito, 32, 32, pasok po sa 32. So marami po tayong clue.
Kung tatanungin nyo naman ako, 14-18, pasok pa rin po yan. Sa mga may hawak po ng 14-18, pasok po. Ashley Torcolas. Ano po magandang tayaan ngayon? Nasa sa inyo na po yan kung pipiliin nyo po yung 32, 18, 18, 27, 18, 23, 32, 27, pangilan na yun, apat. So, hanggang doon na lang po, <laughs> hanggang doon na lang po muna tayo at ayaw na tayo magdagdag. 32, 18, isa. 23, 18, pangalawa. 14, 32, pangatlo. 18, 27, pangapat. Hanggang doon na lang po ako. Kaya ko po nasabing 18, 27, dito po kayo bumase. 9, 9, 9, 9. Ewan ko sa susunod niya. <laughs> Sample lang po yun ha. Huwag niyo po akong paniwalaan. Kasi nga po, ang mga binabanggit natin mga numero, kailangan meron po tayong pruweba at basehan. So, ito po, kung nasa sa inyo po yan, pumili na lang po kayo kung ano po nyo napupusuan. Yan po ay may mga basehan. Pero kung magtatanong po kayo sa akin regarding sa mga technical analysis na kagaya po ng mga hidden code and pattern, so yun po yung marirecommend ko. Apat. So, wala na po bang katanungan? So, sa mga natutuwa po sa akin, yes po, sige. Oh. <laughs> Wag na lang, nakakahiya naman. Saka na lang. Bukas. Sige. So, kung may mga katanungan po kayo, pwede nyo pong ilapag yan. Malay nyo, matsambahan natin ngayong araw. Pili na lang po kayo sa mga nabanggit na numero. At yun lamang po yung mai re-recommend ko pagdating sa technical analysis, hidden code pattern reveal, kagaya po nun.
So, wala na sigurong katanungan. Ashley Torculas, marami po salamat sa pagbisita. Sana po ngayong hapon tayo po ay makuha natin yung jackpot. Aapat po yung mga sample. Pero nasa sa inyo po yan kung ano po yung mapipiling desisyon. Ano pa ba? Nasa sa inyo po kasi yan. Kung ang ating mga numero na banggit ay inyong pipiliin. Yet at least, eh, isa lamang po yung example at haka-haka lang po yun at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na lalabas po ang ating mga binanggit. Pero kung susunod naman po kayo sa ating mga nakapattern, yan po ay yung mga nakapattern po ay naihayag ko na po at yung mga nakapattern po ay may kakayahan po lumabas ngayon. Kasi nga po, yes po, 25, 25. Yes po, maganda po siyang partner si 25. Kasi nga po, ito po yung nakapattern ng weekly. So, may kakayahan po lumabas ngayon pagdating sa hapon. So, tatlong araw streak na to po tayo. Tinatamaan na po tayo ng anxiety kasi nga pagdating sa tatlong araw na po hindi nagbibigay ng weekly. Wala na po siyang binibigay ng weekly. Doon na po siya bumabase sa monthly, which is 36 po. Nakapattern po yang ng 3 days. So kahapon nagbigay, tsaka sa mga nakaraang araw, ang inilalabas po niya sa unang primera, monthly. So sana po ngayon pong hapon makuha po natin ngayon yan. Sana po tayo swertein. So muli po sa mga nagre-request, ito na po yung ating, hindi po sa akin to. Yes po, hindi po sa akin to. Sa mga natutuwa lang po. So maraming po salamat. <laughs> So muli po, wala na po ba tayong concern at comment? Pakilapag na lang po, i-review na lang po natin yan mamaya-maya. Maraming po salamat at sana po makuha po natin yung jackpot. Adjor, adjor.